Hugis buwan na marka bilang Yamashita Treasure Marker. Ang topic na ito ay isang katanungan mula sa isa sa aking commentator na si K T H C Amir. Ang tanong niya ay paano po kung hugis sa bato ay hugis buwan? Ang problema dito, hindi niya ipinaliwanag kung ang hugis buwan na markang nakita niya ay isang surface trail, o isang hidden trail marker. Pero ang masasabi ko pagdating sa ganitong marka na hugis buwan base sa aking pananaliksik at karanasan, ang ganitong marka bilang Yamashita Treasure Marker ay merong dalawang kahulugan o interpretasyon, na nakadepende na rin sa pagkakaayos ng mga karagdagang marka sa paligid ng batong ito. Sa pinakaunang interpretasyon, maaaring nangangahulugan ito ng opening o shaft entrance. Ngayon, paano ito mapapatunayan na ang isang batong marka na hugis buwan ay nangangahulugan sa isang nakatagong pasukan o entrance na siyang kinalalagyan ng mga mahahalagang bagay ng mga Hapon? Halimbawa, sa isang lugar ay meron kang nakikitang markang hugis buwan kasama ng mga karagdagang marka sa paligid nito na nagtuturo o nagbibigay halaga sa iisang lugar, ngunit sa lugar na pinapahalagahan nilang lahat ay wala kang makikitang kakaibang material na tulad ng puno o bato. Nagpapahiwatig lamang ito na sa lugar na pinapahalagahan ng lahat ng marka ay siyang lugar na dapat mong hukayin na siya namang binibigyang kahulugan ng hugis buwan na marka bilang opening o shaft entrance. Sa pangalawang interpretasyon, nangangahulugan naman ito ng Big Boulder Treasure, na ang ibig sabihin ang mahahalagang bagay o deposito ay napaloob sa isang malaking bato. Pagdating sa malalaking bato na pinaglagyan ng mahahalagang bagay ng mga Hapon, meron itong dalawang paraan kung paano ito kilalanin at masasabi natin na ang naturang bato ay merong mahahalagang bagay na nasa loob nito. Minsan ang mga bato na ito ay merong nakaukit na mga kakaiba sa mismong katawan nito bilang pagpapatunay na ang nasabing bato ay naglalaman ng deposito. Minsan rin ang batong ito ay walang nakaukit na kakaiba sa mismong katawan nito at kung titignan mo ito ay napakaordinaryong bato lang na natural sa kalikasan. Ngayon ang tanong, ano-ano ang magiging basehan o batayan para malaman na ang naturang bato ay naglalaman ng mga mahahalagang bagay kung walang nakaukit sa katawan nito na palatandaan na nagpapahiwatig na sa loob nito ay may nilalaman na deposito? Sa ganitong sitwasyon, malalaman mo ito sa pamamagitan ng pag-uugnay sa mga karagdagang marka sa paligid nito na siyang nagtuturo o nagbibigay halaga sa mismong lugar na kinalalagyan ng malaking bato na naglalaman ng mahahalagang bagay o deposito. Pagdating naman sa hugis buwan na marka bilang hidden trail marker, nangangahulugan naman ito na merong malaking bato na nakaharang o madadaanan sa mismong shaft pag ipinagpatuloy mo ang iyong paghuhukay. Sa kadalasan ang bato na ito ay may kalakihan at sobrang tigas, ngunit may pagkakataon din na ang nasabing bato ay siyang ginawang hardcover sa depositong ibinaon ng mga Hapon sa naturang lugar, lalo na sa mga depositong tinatawag na giveaways o small deposit.